si Boy Dila. Di ba? Well, Delat. Hindi ka pa rin makakaupo. Abay, ang akala niya, eh siya makakaupo na bilang kongresista resista. Miski siya ay natalo ni si Joey. Uy, mga, kung matatandaan niyo po, natalo siya bilang isang kongresista at ito naman po ay parusa ng taong bayan sa kanya dahil sa kanyang boy Dilan ginagawa sa Kongreso. Kung saan binaboy niya yung proseso ng Kongreso at ginawa niyang talagang instrumento para gipitin ang mga uh, Duterte at kanilang mga aliado. Well, nakatikin po siya na hagupit ng taong bayan. Pero si Boy Abante, si Boy Dila, abay umasa na siya'y makakaupo. Bakit? Kinunsaba ata ang Comelec. Kinunsaba ang Comelec at sinabi na hindi raw national born a uh, Filipino doon kalaban na si Joey Uy. Well, alam niyo po sa ating saligang batas. Dati-dati po, under the 1935 Constitution, dapat para ikaw ay maging natural born Filipino, ang tatay mo ang dapat maging Filipino. Pero binago na po yan. Mula po kung hindi po nagkakamera, 1973 Constitution. No? Ngayon po, kay tatay, kay nanay ay natural born Filipino, sa na po yan para isang Filipino ay maging natural born Filipino. Sa kaso po ni Joey, uwi, talaga naman po ang tatay niya ay naturalized Filipino, pero nanay niya ay natural born Filipino. At dahil ang nanay niya ay natural born Filipino, siyempre siya natural born. Pero nakapagtataka pa. Bakit po ang second um, um yung parang second uh, ano tawag doon, division ng COMELEC ay nagdesisyon na babaliwalain ang kanyang certificate of proclamation dahil daw po di umano sa pagiging hindi natural born. Kasi sa saligang uh, batas natin, hindi sapat na ikaw ay Pilipino. Kasi po pwede ka maging Pilipino through naturalization. Yung nag-a-apply ka no, sa hukuman o sa OSG. Kinakailangan talaga ang natural born ay meron kang dugong Pilipino. Kung ikaw ay, ang nanay mo o tatay mo ay Pilipino, whether or not uh, uh, married o hindi. Ang puto po is nakapagtataka kung bakit matapos maproklema si Uy, saka siya i-disqualify. Now, siyempre, hindi maalis sa isipan ng tao na luto ito. Bakit? Eh kasi nga, napakatinding aliado na administrasyon itong si Boy Dila. At siguro dahil siya ay uh, matinding... Uh, um, Uh, kaalyado na administrasyon, eh syempre, napabura, no? Yan po iniisip ng marami. Eh, ako po, hindi ko maintindihan. Kung talagang pinakita naman ni uh, uh, Uy, ni Joey Uy, na siya, uh, ang nanay niya ay natural born Filipino, eh talagang wala pong kaduda-duda. Simple lang po yan. Sa mga abogado, alam na alam namin yan. Na hindi kinakailangan na tatay lamang ang maging natural born Filipino. So, nakapagtataka po yung decision na yan kung totoo naman na ang nanay niya ay natural born Filipino. Wala pong basihan. At saka, bakit atat na atat? na maanal yung proclamation. Alam niyo po, iba ang eleksyon ng Kongreso. Bakit? Kasi hindi po gaya ng Senado na merong dosing na iiwan. Wala pong naiiwan na kongresista dito sa Pilipinas. Kada tatlong taon, talagang nauubos ang kanilang termino. At kung hindi mapuproklima ang mga kongresista, wala tayong kongreso. Dahil nga po importante na magpatuloy ang gawain ng kongreso, dahil ang pinaka-importante ang gawain nila pagdating ng Hulyo ay yung pantao ng budget, eh, nakasaad sa ating Omnibus Election Code na wala talagang tinatawag na pre-proclamation controversy ang mga kongresista. Ipid sabihin, yung mga dayaan, hindi po pwedeng makonsidera yan. Basta tuloy-tuloy lang ang bilang ng boto at kung sino ang pinakamalaking boto, siyang madedeklarang panalo as kongresista. Kasi importante na sa lalong mabilis na panahon, ma-proclama yung mga nananalong mga kongresista. Otherwise, wala tayong kongreso na gagawa ng budget pagdating ng July. So nakapagtataka, na walang pre-proclamation controversy ang um, mga kandidato para sa kongresista, eh nagkaroon ng ganitong kontrobersiya eh, pagdating kay uh, Joey Uy. Now, ang pagkakaalam ko po, talaga naman pag ikaw'y nanalo na, na na, at hindi pa nag-a-assume ng opisina, eh meron pa talagang jurisdiction ng Comelec, no? Pero ang Comelec dapat mag-decision pagdating sa issue ng uh, citizenship, sa hiwalay na aksyon na tinatawag ng co-waranto. Hindi ko po alam kung nagkaroon ng co-waranto 'yan. Kasi kung yan po ay yung uh, nauna ng uh, aksyon para ideklarang Boyd yung kanyang certificate of candidacy. Eh yan po ay na ng pre-proclamation controversy, no? Importante na kapag na na, magkaroon talaga ng direct challenge sa citizenship sa pamamagitan ng co So hindi ko lang po alam kung yung decision na yan ay sa pamamagitan ng co petition pero sa tingin ko po hindi kasi napakabilis mga decision yan. Eh, wala pa isang buwan ang eleksyon natin e meron silang decision sa co So sa tingin ko, eh, ito ay um, pa rin sa pre-proclamation controversy no, na dapat hindi na-entertain ng COMELEC. Now, ang tanong, abay ang Boytila ay nag-celebrate na at sabi niya ipagpapatuloy daw niya ang gawain ng huwad committee. Well, boy dila, ikaw ngayon ang dinidilaan. Spirit, hindi ka uupo. Bakit? Well, ngayon po kasi, nagkaroon na ng bagong desisyon. Ang Korte Suprema, ito po yung Mangundadato versus Somile, na yung second place rule ay hindi na po ipapatupad. Ano ba yung second place rule? If for any reason, yung nakalal na opisyal ay na-disqualify at hindi mag-qualify doon sa kanyang opisina, yung second highest number of votes ang siyang uupo. Well, sabi ng Korte Suprema, hindi tama yan. Dahil sa eleksyon, merong pinili ang taong bayan. Ang second placer, bagamat siya yung second placer, hindi siya pinili ng taong bayan. So ang talunan, talunan, full stop, hindi po pwede na siya mapoproklema kung madidisqualify yung naproklema. Lalong-lalo na kung ang posisyon ay kongresista kasi nga importante yung pagkakaroon ng mga kongresista. No? Otherwise, wala tayong budget. So, ito pong decision nito ay ito pong ng ang aprikol kay um, boy Dila. Bagamat na si Boy Dila na akala niya pabalik siya sa kongreso at mga api na naman siya sa ward committee, hindi, Boy Dila. Be, buti nga. belat, Hindi ka uupo dahil dito sa bagong desisyon ng Korte Suprema. Ang sabi ng Korte Suprema, ang binoto ng taong bayan, yung pinakamataas na boto kung if any reason matapos magproklema hindi siya makaupo, magkakaroon ng vacancy. Kinakailangan kung maghalal na naman ng taong bayan ng bagong uh, kandidato o bagong uh, kongresista pagdating dito nga sa kaso ni Joey Uy. Sabihin natin matalo si Joey Uy sa Embang kasi mula doon sa second division, mag-motion for reconsideration naman yan at dadalhin sa Comelec. No? Pero ako naman naniniwala na karamihan naman, if not all of them, hindi, karamihan pala, may isa doon na lawyer no? ay abogado, alam naman nila na kapag ang nanay natural born Filipino, natural born Filipino pa rin yung anak. Pero if for any reason, eh, hindi mabago itong decision nito at masustain na pa yan ng Forte Suprema, ang realidad, hindi uupo si Boy Dila. Kasi Boy Dila, kinakailangan ikaw ang nanalo bago ka makaupo. Ikaw ay natalo. At ang sabi ng Forte Suprema, hindi mabubura yung pagkatalo miski pa ma-disqualify yung nanalo. Ang solusyon dyan, magkaroon ng special election. Pero ang number two, hindi uupo. Alam niyo po, kahit, nyo, kahit sa yung tignang ang meron pa rin katarungan. Si Boy Dila na ginamit ang ating kongreso bilang isang institusyon para instrumento ng pagigipit sa mga taong gaya ko. Ayun, sinuka ng kanyang mga constituents, matapos masuka parang gumawa ng paraan na siya ang manalo kasi hindi man ako hindi ako mapaniwala na on, on on, its own yung Comelec ang nagdisqualify kay uh, Joey Uy. Sigurado ko na siya mismo ang nagsampa ng disqualification. Pero yun nga eh, ako, ako naman sinuka na ako na aking mga constituents, hindi ko na pagpipilitan ng sarili ko, di ba? Ang sama naman noon, gahaman talaga sa kapangyarihan. May, may pagkakapal. Pero yun nga po, no, sinuka na siya at ang gusto pa rin niya ay siya pa rin ang umupo. Well, sorry ka na lang. Ang tawag diyan, karma. Karma, dahil hindi ka naging tapat sa iyong tungkulin. Ang trabaho ng kongresista, tagagawa ng pulisiya. Ang trabaho ng kongresista, bigyan ng solusyon. Ang problema ng kagutuman, ng mababang sweldo, ng uh, kakulangan ng trabaho, at saka ang peace and order. Hindi trabaho ng kongresista na manggipit ng mga ka kalaban sa politika. Karma talaga yan. Lalong-lalo lalo na sa isang tao na nagpapanggap na siya anak ng na, na isang ministro ng Panginoon. Yung mga kabastusan na ginawa mo sa akin at sa ibang tao sa kongreso, yan ba'y gawain ng kristyano? Eh kapwa kristyano pa naman kita. Ano ba yan?